Sa pagpanaw ni Pope Francis, iniwan niya ang Simbahang Katolika na mas inklusibo at bukas sa hamon ng makabagong mundo. Mula nang magsilbi bilang Santo Papa noong 2013 bilang kauna-unahang pontiff mula sa South America, agad na ipinakita ni Pope Francis ang payak na uri ng pamumuno. Tinalikuran niya ang marangyang pamumuhay na karaniwang kaakibat ng pagiging Santo Papa at pinili ang pagiging simple at direktang pakikisalamuha sa mga mananampalataya. Ipinanganak na Jorge Mario Bergoglio sa Buenos Aires, Argentina, kinilala si Pope Francis bilang Champion of the Poor. Adhikain niya ang Church as a Field Hospital, tanda na bukas ang simbahan sa mahihirap at mga sektor na kinalimutan ng lipunan. Sa kanyang unang biyahe bilang Santo Papa, tinungo niya ang Lampedusa, isang isla sa Mediterranean na madalas maging daungan ng mga migranteng tumatakas mula sa digmaan at kahirapan. Hindi lamang siya bumisita sa mga kilalang bansa, kundi pati sa tinatawag na peripheries ng mundo gaya ng Myanmar, South Sudan at Central African Republic upang mas ilapit ang simbahan sa mga nasa laylayan. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, binuksan din ni Pope Francis ang mga sensitibong usapin tulad ng papel ng kababaihan sa Vatican at ang pagtanggap sa LGBTQ community. Itinulak niya ang mga synod o mga pagpupulong upang talakayin ang mga isyong dati ay itinuturing na tabu o bawal pag-usapan. Dahil sa mga ito, kinilala rin siya bilang Progressive Pope. Nito lang Enero, nagtalaga siya ng kauna-unahang babaeng prefect o head ng isang departamento sa Vatican na si Sister Simona Brambilla, isang makasaysayang hakbang para sa kababaihan sa simbahan. Ngayong pumanaw na si Pope Francis, naghahanda na ang mga kardinal para sa pagpili sa kanyang kahalili. Hati ang mga eksperto kung ipagpapatuloy ng susunod na Santo Papa ang mga sinimulan ni Pope Francis at ang kanyang pananaw na hindi dapat makahon ang Simbahang Katolika sa mga makalumang ideya.